Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Ito po ay part 3 ng ating videos na munting course na ino-offer ko kung sino man yung gustong matutong manggamot sa espiritual. Ito po ay information lamang at para mapadali ang inyong pag-aral at at least maiwasan ang pagkakamali kasi mga dinaanan namin po yun na talagang nakakaramdam ng sinasampal kapag napapamali ang gawa. <laughs> Hindi physical na sampal. Kaya ano po, medyo ibang ano po, ibang experience pag napapamali yung paggamit ng mga agimat or dasal. So anyway po, yung last video po natin, continuation po ito. So part 3 po ito ng tungkol doon sa mga gustong matutong manggamot na sa espiritual. So, ang topic po natin doon sa huli ay bakit nainit ang katawan kapag may agimat ka sa katawan or yung sample na ginamit natin ay si San Benito. So, eto po, kaya po nararamdaman ang init na nainit yung katawan. Halimbawa po, ano, nasa palengke ka. Tapos, yung ano mo, yung agimat mo, nasa ano mo na, nasa kwintas mo na, or na nakatato na, yun po ay ibang ano na naman, ibang video po yan. Pero ano lang po, halimbawa lang ito. So, o kaya nasa bulsa or nasa bag. Basta po malapit sa'yo, nasa ano mo, nasa katawan mo na malapit sa'yo. Pag ano po, kapag na malapit ang problema, malapit ang disgrasya, yun po ay nainit ang katawan. Bakit po nainit ang katawan? Kasi yung power po nung agimat na yon, nagbibigay sa iyo ng senyales na mag-pay attention ka. Kasi meron paparating na negative energy or may parating na signals o may paparating na malaking problema. So, karamihan po yun ay ang tinatawag na problema or negative energy, yun po ay mga binibitawan na yung mga sumpa, parang ganon.
Or yung iba may ginagawang kabalbalan na tinutusok-tusok yung manika, o kaya yung palipad hangin. So yun, kasi mararamdaman mo na kasi meron ka ng protection. So ito nga lang po, makakapasok pa rin yun sa'yo kasi hindi ka pa naglagay ng appropriate na protection. Protection lang sa panglahatan. Pero kailangan mo rin magawa o kailangan mo na magkaroon ka ng protection sa bawat negative na paparating sa buhay. O kaya, halimbawa, yung mangbabarang po ano, masyadong maano yung ilaw. Halimbawa, yung mambabarang, nagawa ng masama. So, yun, mararamdaman mo yun na papalapit or ginawaan ka ng ganon kasi meron ka ng protection. May ano na, may communication na. Ang problema nga lang ay dahil sa yung protection na yon, hindi pa yung fully functioning. So, ang kailangan po ay yung fully functioning na protection. So, kung ang protection naman na meron ka ay bigay ng isang manggagamot, at tanungin mo yung manggagamot kung para saan yon at kung ano ang dapat mong gampanan doon. Kasi bawat na dasal na tinatanggap natin, yun ay may dasal, may kanya-kanyang dasal na nakaukol para doon. So, importanteng importante kung papaano natin malalaman ang paglagay ng proteksyon sa atin at sa pamilya natin. So, kasi once natanggapin mo yung yung responsibilidad na gusto mong manggamot, okay? Iba yung gusto mo lang ng protection ng pangsarili kasi pangtanggal ng mga masama, or iba yung protection na panggamot. So, pero kung tinanggap mo yung responsibilidad kasi gusto mong manggamot, yung agimat gusto mong manggamot, yung dasal gusto mong manggamot, ito ay napakalaking responsibilidad. Ang karamihan ay nadanas ng pag-test, nakakaranas ng pagsubok. So, ang mangyayari, ang pagsubok na ito ito ay dahil sa meron kang na-miss or ika nga hindi mo nagawa. So ito yung pagsusubok na nadating kasi may kulang. Hindi nagawa yung dapat mong gawin, yung hindi na yung protocol na tinatawag. Kasi ang lahat po ay merong sinasabi na yung may ano ka, may yung seryoso ka sa buhay na hindi mo ito pinagsasasabi. Dapat sa'yo lang ito. Meron kang discipline at mabait kang tao. So mapaghuno yung ganon. Tapos meron kang at least isang area na sagrado para doon mo siya ilagay yung mga gamit mo. So, ang ano po, again, balik tayo doon sa nainit ang katawan. So, yung pag-init po ng katawan, ang unang mararamdaman mo niyan, yung likod mo nainit or yung palad mo papawis. O kaya parang masakit ang ulo mo, yung nag-init na bigla, yung para kang nasa apoy. So yun po ang depende po yung kung ano ang distansya ng paparating na na ibinigay sa'yo. Lalong-lalo na po doon sa mga pahihip o yung hinihihip lang. Yun ay ang sa lahat pong yung hihip ang napaka delikado kasi sa hangin po yun, palipad hangin. So yun, oras po na naramdaman mo yun, i-anuhin mo ang pakiramdam mo kung nakapasok na sa'yo or papalapit pa lang. Malalaman mo kung papalapit pa lang kasi may panahon ka pa na mag-prepare. So, mag-aano ka, makakaisip ka na magdasal, makakaisip ka na kunin yung medalyon, hawakan. Pero kung nakapasok na po sa mabilis yung pagpadala sa'yo, nakapasok na sa'yo yung pinadala nilang distroso sa buhay, yun, mararamdaman mo na para ka nang nasa impyerno. Yung ramdam mo, yung init ng katawan, na para ka nang balisa, at yung Iba po ang pakiramdam mo, pinagpapawisan ka. So ito po, nag-aano tayo ng ano ha, yung sa spiritual ang pinag-uusapan natin. So, papaano po ba tatanggalin ito? Ito po ay pwedeng matanggal ito, pwede mong matanggal ito, or pwede po na pumunta ka sa manggagamot at magpagamot ka kasi kailangan itong tanggalin. Kasi ito ay mamamahay sa loob ng katawan mo at ito ay magdadala ng negative energy sa buhay mo. So kaya po sinasabi na ang paggagamot ay timbang buhay kasi kapag napamali po, isang letra lang, isang pronunciation lang ang mamiss mo, ito po ay malaking, malaking, malaking problema. Kasi iba ang darating, iba ang mangyayari. So, yun po, sa next video po natin, sa part 4, pag uusapan po natin ang tungkol sa entity, sa negative energy, kung bakit yung sa init ng katawan, kontinuasyon pa po yun kasi yun ay isang signal, sign kung paparating na yung problema. So, na-cover po natin yon pero bahagi pa rin po yun ng next video natin. So, anyway po, see you sa next video. Bye for now. Sana po maraming swerte ang dumating sa inyo at sa atin. Bye!